Good morning mga idol, si Mekaniko po ulit at nandito tayo sa S M X Convention Center para sa Isuzu Truck Fest twenty twenty-five. Dito po mga idol, ipapakita ko sa inyo ang mga bagong truck body conversion ni Centro Manufacturing Corporation. Kaya tara na mga idol, silipin natin. Ang unang unit natin mga idol ay itong J-Spec ref van mga idol na gawa ni Cooltech para sa Isuzu N L R eighty-five mga idol. Bakit nga ba tinawag na J-Spec mga idol? Kasi ibig sabihin ng J-Spec is Japan Specification mga idol. Kaya kung titignan ninyo, magmula sa cab at sa chassis niya, gawa ng Isuzu. Yung kanyang cooling system is gawa ng Denso. At yung body niya ay gawa ni Cooltech na syempre Japan quality rin yan mga idol. Kaya tara, silipin natin kung ano meron. Nandito tayo ngayon sa likurang bahagi ng J-Spec ref van at ipapakita ko sa inyo yung mga features niya. Katulad nito, unahin natin to, tara. Ito naman mga idol, yung tinatawag nilang nice key lock. Bakit naman? Kasi kayang-kaya i-operate gamit ang isang kamay lang. Tingnan nyo ha. I-open nyo lang dito, i-ganyan nyo, at mabubuksan nyo na kaagad yung pinto niya. Yan, napakadali. Ganun din dito sa kabila. Kahit isang kamay lang, walang kaproblema-problema at syempre napakagaang ng mga pinto nito dahil gawa nga sa aluminum. Kung titignan nyo dun sa taas na yon, makikita nyo yung rear camera. Bakit mga idol? Alam naman natin, kapag ka ang truck gamit natin, hindi natin makikita sa rear view mirror yung likuran. Hindi nyo alam kung may sasakyan nakaparada, may mga bata, may tao, pag atras ninyo. Kaya added safety features, meron tong rear camera. At ito naman mga idol, makikita ninyo, meron siyang mga rubber bumper dito mga idol. Kasi kapag ang ref van ay umatras, papunta doon sa may pagpipick up ay mabangga ito para maiwasan yung mga pagkayupi ng likuran. At ito mga idol, bukod sa pinakita kong camera sa taas, eh meron din siyang reverse sensor dito. Proximity para kapag umatras kayo, tutunog siya, mawawarningan kayo at maiwasan ninyo ang pagbangga habang umatras mga idol. Sa part naman na to mga idol, hinding-hindi ka na mahihirapang umakyat at napaka-safe. Bakit? Kasi meron siyang stainless hand grab dito na talagang magagamit mo sa pag-akyat panaog. Siyempre, pag sinabing ref van, medyo may mga tubig yan. Kaya para maiwasan yung pagdulas ng inyong mga paa, nilagyan nila ng aluminum checkered flooring dito, nakaparehas nitong flooring dito sa itaas. Kaya talaga maiiwasan yung dulas dahil napakakapit niya mga idol. Ngayon mga idol, sa part na to, syempre para maiwasan ng pagkawala ng lamig sa ating ref van, syempre meron niyang sliding curtain dito. Ngayon, bakit sliding? Kasi dati, yung mga mas luma, pagka binuksan mo pa ganyan, no? Ngayon, kaya sliding siya, pwede mo nang i-slide yung buong parting yan. So dito ka papasok at hindi ka mahihirapan pag ganyan-ganyan ka sa pagpasok ng mga kinakarga mong kargamento. At ano nga ba ang nasa loob ng isang J-Spec ref van mga idol? Tara, silipin natin. Ito naman mga idol yung tinatawag nilang lashing rail mga idol. Ang purpose nito is para maprotektahan yung side panel nitong ating uh, ref van. So, pwede mo siyang i-adjust. Kung makikita ninyo, no? Yan, marami siyang mga slot dito. Pwede kang mamili kung saan mo siya ilalagay. Depende sa laki ng cargo mo. So, kung ganyan kalaki, ilagay mo siya dyan. So, pagka namreno yung van, ito yung pipigil sa kanya. Yan. So, hindi siya babangga-bangga dito. Hindi sila magtatamaan. Ganon yung maganda sa kanya. Ang cooling system niya mga idol ay gawa ng Denso. Nako, syempre, pag sinabing Denso, Japan quality yan. At napakalaki. Ngayon mga idol, nilagyan din siya ng ganto, ng protection para hindi mabangga. Syempre, minsan malalaking cargo nilalagay natin, mababangga siya, maaaring masira. So, meron siyang protection na ganto. Plus, nilagyan nila ng parang limit para hindi matakpan. No? Yun yung mahalaga mga idol kasi minsan napakalaki ng cargo ninyo, nilagay nyo dyan, maaaring matakpan, hindi makakapag-distribute na maigi yung lamig niya. Ito mga idol, napaka-modern na rin ng pailaw niya sa loob. Makikita ninyo, L E D na. Siyempre pagka L E D, mas less din ang init niyan, kaya mas makakatulong din siya sa pagpapalamig ng loob mga idol. Yan, L E D na. Ito naman mga idol, napakaganda ng feature na to. Dahil syempre, dito mo binubuksan yung ilaw pagka-access mo yung loob. Pero ito yung pinakamalupit sa kanya. Meron siyang parang busina para kung sakaling may taong naiwan sa loob, hindi sinasadya dahil syempre natabunan na ng mga cargo, pumunta doon sa loob. Syempre, kailangan meron kang busina para malaman nila, ma-alert ang mga nasa paligid na may tao dito, katulad nito.
We have the new Isuzu N T R eighty-five
Yun mga idol. At ito naman mga idol, ang pinakamahalagang parte ng J-Spec ref van mga idol, dahil ito talaga ang nagpapanatili ng lamig at para mas efficient yung pagpapalamig ng ating ref van. Dahil ito mga idol, itong part na to ay gawa sa aluminum coated sheet. No? So aluminum yan, mas matibay, hindi nabubulok. At sa loob ng aluminum coated sheet na to mga idol, nandun ang sikreto. Dahil ang loob nito ay ginamitan ng X P S o Extruded Polystyrene Foam. Yun mga idol, yung foam na yon ay mas less absorption ng tubig kaya hindi nabubulok yung loob mga idol. Yun ang sikreto ng ref van na J-Spec mga idol.
Ito mga idol, iwas disgrasya pagka nag-a-unload or naglo-load tayo sa ating ref van mga idol. Kasi syempre kapag mahangin ng panahon, may tendency pumaypay ito. Pag pumaypay ito, maaaring yung mga upcoming traffics, mga tao, maaaring madisgrasya. Kaya dinagdagan ng features na katulad nito. Ito kasi mga idol, pwede mong i-hook yung ating door dito sa kanyang tagiliran para siguradong hindi siya papaypay. Napakatibay niyan, kahit malakas na hangin, safe na safe yung ating ref van. At ang susunod na pag-uusapan natin mga idol ay itong ShinMaywa Garbage Compactor. Pero bago yan mga idol, alam nyo ba na si Centro ay authorized distributor ng ShinMaywa dito sa Pilipinas? Kaya tara, pag-usapan natin itong truck na to. Ito sa likuran ko mga idol ay ang tinatawag na garbage compactor. Pero ito talaga ang tunay na garbage collector na truck mga idol. Kasi mapapansin ninyo, ang ginagawa ngayon is any truck lang garbage collector na. Pero itong garbage compactor, ito talaga ang original na ginagamit pang kolekta ng basura. Bakit? Ipapakita ko sa inyo. Alam niyo mga idol, pagka ang isang truck na regular ang ginamit sa pagkolekta ng basura, alam niyo naman, nako, ang baho niya pagka dumaan sa, sa lansangan, napakabaho. Kaya ito, mga idol, dahil enclosed siya, talagang naisisil niya yung amoy, hindi kumakalat, pati yung mga basura, hindi nagliliparan. Yun ang kagalingan sa kanya. Ngayon, kung bakit tinawag na garbage compactor, kasi meron siyang makina dito sa likod. No? May machine siya na nagko-compress ng mga basura dun sa loob. Kaya mas efficient yung pagkolekta niya ng basura dahil yung capacity niya is talagang kino-compress niya yung mga basura sa loob para punong-puno. So mas efficient yon. May capacity kasi ito mga idol na five cubic meter. No? Tapos kapag kinompress mo yan, eh talagang napakadaming basura na mailalagay niyan. Ngayon ito, pakita ko sa inyo yung mga parte niya. Ito mga idol, discuss natin yung nakikita ninyo dito sa likuran, no? So ito mga idol, dito nilalagay yung pinakabasura, no? Ang tawag dito ay bin lifter. So nilalagay dyan yung mga basura, then pagka pinindot mo is itatapon niya sa loob yung mga nilagay mo dito basura. And then syempre, itong hopper niya is o-open naman para pumasok yung basura. Then syempre sa loob, nandun na yung mismong compactor na isisiksik niya lahat ng basura dun sa kanyang container. So napaka-sealed ng uh, container na to, kaya yung amoy is mako-contain sa loob, plus hindi tumatapon yung mga basura pagka tinatravel na. Yun ang problema kasi kapag wala yung mga saradong to, pagka tinravel mo, ordinaryong truck ang ginamit mo, nagliliparang basura, napupunta sa kung saan-saan, nakakabara ng mga kanal. Kaya ito mga idol, ito dapat ang talagang ginagamit sa pagkolekta ng mga basura. At dito naman mga idol, meron tayong malaking utility box mga idol na pwede ninyong paglagyan o storage ng mga tools ninyo, P P Es, ganyan, at mga kagamitan ng mga uh, ating garbage collector personnels mga idol.
At bukod sa pinakita natin J-Spec ref van at sa ShinMaywa garbage compactor, meron din sila dito dump truck, meron din ditong uh, fuel tanker, meron ding uh, utility van, and ang modernong P U V mga idol. And that's it mga idol. Sana uh, may napulot kayong konting kaalaman sa vlog natin ngayon. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at magkita-kita po tayo sa ating next vlog. Yun lang po muna mga idol. Maraming salamat po.